Morning, mga idol, mga amigo na to sa Kaliukan da, mga mananap, bayong aga da. May buntag, mga idol, kapita, mga idol. May lang gani kinagbalik ng kuryente, mga idol ba, kay grabe burn out mga idol, may lang gani kinagbalik, mga idol ba. Pero way problema, mga idol, kung mag burn out diri kay tama ko bomba diri nga tong foot pump gud, mga idol. Kaya may buntag da, shout out sa akong mga amigo diya. Mga amigo na ko sa Kaliukan, sila ni Rinipan, sila ni Baki-Baki, kagarang isa na tong ka sister di sa may sa Kisupaan. Si Sister LB Miklat, may buntag na si Moa, tapos sa imong husband nga si Gaspar. May buntag na, boss. May buntag na sa inyo mga asawa. Kapita, mga idol. Nga ako, mga idol, dala ko yung mga sulti sa inyo, mga idol ba kay para mga istorya gud, mga idol, mga parang sa mga nagaplano pang mag-vlog mga idol. Buha naman, mga idol, ang uban, mga idol, oh. O vlog ta bay. Kung si man, unsa ato content? Sige sige kay walop ta walop. Nya, pagabot ito. Bago pagkuan. Uy. Ya, video na, video na. Na may tao. Karon lang ta mag video video kay may tao mo sa unahan, no. Mo na yung problema na kung maipit gini mga mananap ni. Mo na yung style ng mga idol. Kapag lang itsura, mga idol, eh, mga ulaw-ulaw, mga idol, kay manglibang na sila, mga idol, baho mga puno yung ipot, mga idol. Ulaw-ulaw, mga idol, marang mga kupog mo, mga idol. Sunta ko, mga idol, okay. Ako, mga idol, tanaw oh. Wag na ulaw ning dagwayan ni mga idol nga gwapo kining mananapan ni mga idol. Salam, mga idol. Kapit, mga idol. Oh. Sakay ko para sa akong mga idol diya. Oh. May harap pa na nga pakinda to. Oh. <laughs> Muna may brada. Sa mukha niyo may nag-istorya di ba agi sa likod oh. Grabe gula na di gabi, mga idol. Tibog na awas ang panahon, mga idol. Lami kayo maganding gabi, mga idol ba. Tsari may mga similya di, mga idol, mga latoy, balatong, mga similya sa tugabang, similya sa gunoy. Dire idol oh, dire idol na akong shop di, mga idol, dalaan nyo lang di, mga idol, PM lang sa mga idol. Na may mga liso sa mga hagunoy di, mga idol, dalay, mga idol, kay manggardin na karon. Kay ulan naman karon, mga idol. Ulan mga sabi ulan na karon, mga idol, lami kay garden, mga idol.
Sorry, sorry.
Kanang mga dalan mga idol nga na mga buho-buho mga idol, pangtamnan ako mga okra na karon mga idol, kanang mga dalan diya nga gipangutrata nga wala gipangtapos mga idol, buslutan lang para mindset ba, mindset. <laughs> Mindset sa tao mga piti ka bright kayo ba. Wala man na mga idol style la, dili man na oh. Kabi manan tanan lang mga style sa kalihukan mga idol. Nya shout out lang ko diya sa mga nagabuhat nga ana mga idol, may buntag di sa inyo mga idol. Pero malagot mga idol, tanuman ako ng mais mga idol ba? Tanawan nyo mga idol ha, bantayan nyo mga idol. Tanuman ako ng mais mga idol. Wala akong giyamot mga idol. <laughs> Mga idol, higop lang ko ng kape para sa inyo mga idol oh. Idol, good morning mga idol, good morning.